Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel at sa ating programang The Action Man. Ayan, mega mega shoutout po sa lahat natin ng mga ka-Action Man at mga kakampink at sa lahat natin ng mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. So kanina ho mga ka-action, nakita po natin kung gaano kainit ang suporta ng ating mga kakampink para suportahan ang ating mga pambato at nakapangkulay pink ho sila. So ito na nga po, dumating na po si Bam Aquino na isa sa mga pambato ng mga kakampink. Ayan, ito po mga ka-action, grabe, dinumog ho ng mga kakampink ang pag-file ng COC ni Bam Aquino. So ito po, oh, panoorin po muna natin itong sitwasyon. Ayan.
O mga kababayan, palakpakan po natin ang matagumpay na pagpapile ni Senator Bam Aquino. Palakpakan natin, mga kababayan. Ganyan kadisiplinado mga Kabitenyo, tama po ba? Muli, pasalubungan natin ang palakpakan, Senator Bam Aquino.
Mga kababayan, tahimik na po tayo. Hihintay natin ang pagdating ng ating mahal na Senator Bam Aquino. Halika po ba?
Mga
Ilagay lang po natin
Sa pagdating po ni Senator Bam Aquino,
Panawagan pa yan.
Nandito na po si Senator
Inaaway natin ang mga tinatawag na elitist, pero
Ihanda po ang inyong mga
ginagawa namin ng batas. Ako yung magsasabi na ikaw dapat magbayad ng bagay. Posible mangyari dito ng pagdidikit yan sa mga student leaders, pagdidikit yan sa mga aktibista, pagdidikit yan sa mga boses ng mga kabataan may boses. Ito rin as much as possible, ginawa natin ang paraan na lahat maaaring makakamit ng libreng kolehiyo. Tapos, kung ikaw naman may kaya, proseso mo na yan na mag-opt out ka.
Ayan, sige, tuloy po natin yung interview later. Dito po muna tayo. Dito po. Oh, bago ngayon, Kapitolyo, palakpakan natin Senator Bam Aquino. Palakpakan natin Senator Bam Aquino. Okay? Sige, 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 sige. Oh, ayan, ha? Okay.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat! Magparamdam naman kayo! Mga kaibigan, tuloy ang laban natin sa susunod na eleksyon. Tuloy ang laban natin para sa mas angat na Pilipinas. Ang libreng kolehiyo, sasabayan natin ng siguradong trabaho! Kaya mga kaibigan, tulong-tulong tayo. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa araw na ito. Ngayong araw na ito, October 7, hanggang sa araw ng eleksyon, magkakasama tayong lahat. Handa na ba kayo? Are you ready? Laban po tayo. Maraming salamat. Thank you very much po. Salamat po.
Sir! Galing po kayo sa Loyola High dati. Maraming po salamat! Hi, sir!
Ayan na, ayan na. Yung pang-apat na sa loob.
Kami ni Senator Kiko Pangilinan kami. Kami namin compatible kami sa iba't ibang mga grupo. And we're hoping na yung suporta sa amin, hindi lang isang grupo, kundi maraming mga grupo na pwede magsama.
Pasok na, pasok na, boss. Thank you.
Para tayong gago.
Sagot ni Bam Aquino! Sagot ni Bam Aquino!
Salamat ha.
Ito ang United Muslim Alliance.
United Muslim Alliance. Thank you po.
Okay na, apat na.
Hanggang dito na lang. Go ahead guys, salamat.
Salamat. Norms. Oo, ako na bahala. Go, DJ.
I love you, Sen Bam!
I love you too!
So yun na ho mga ka-action, mga kakampink, no, napanood na po natin ang pagdagsa ng ating mga kababayan na mga kakampink para suportahan si Bam Aquino this coming midterm election sa 2025 for Senator. Ayan, maraming maraming salamat, Sosta. Ayan, courtesy pala sa video ni Bam Aquino, sir. Ayan, thank you so much po ha. Ayan, so kitang-kita na po natin na buhay na buhay pa rin ang mga kakampink. Ika nga, solid na solid pa rin ang support ng ating mga kakampink, mga ka-action. Walang sinabi ang supporters ni Bong Go at ni Bato. Diba? Oh. Ayan, alam naman ng mga DDS niyan na mapwersa pa rin ang mga kakampink, no? Hindi talaga yan magpapatalo ang mga kakampink. Solid na solid pa rin ang mga kakampink kahit anong mangyari. Kitang-kita nyo naman, di ba? Sabi ko nga, kung si Atty. Leni Robredo siguro tumakbo ngayon, hindi lang yan ganyan ang supporters. Baka abutin siguro ng mga 5,000 to 10,000 ang dumagsa dyan sa Manila Hotel. Di ba? Pero ito po, no? Alam natin kaya-kaya natin ipanalo ng mga kakampink ang ating mga pambato na sila Bam Aquino, Kiko Pangilinan, France Castro, and then kay Arlene Brosas, Leo De Guzman, Senator Toto Causing, di ba? So, at yung ating mga party list na si Atty. Leila de Lima, Chel Diokno, and then si Enzo Recto, ayan, kayang-kaya po yan basta magsama-sama ang 15 million mga ka-aksyon, mga kakampink, di ba? Ayan. So yan po, share ko lang po sa inyo ha. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.